Mercury at Scorpio. Ang Mercury at Scorpio ay maaaring madinbihasa sa pagtuklas ng impormasyon at lahat ng uri ng mga lihim. Magaling din siyang magtago ng sikreto at hindi niya ipaalam sa iyo kung ano talaga ang iniisip niya. Magtatag ng tiwala sa simula. Malamang na ikaw ay nakatuon sa pananaliksik at may pag-isip sa kaligtasan at maaaring magkaroon ng likas na pagmamahal sa agham. Habang tumatanda siya, bigyan siya ng pagsasanay, mga tool, at oras upang gumawa ng mga proyekto at kumpletuhin ang mga ito ng mag-isa. Maaari mong matuklasan na ang katutubo na ito ay may matalino at matalim na pag-iisip. Sorpresahin ka niya sa kanyang mga psikolohikal na pananaw at sa kanyang kakayahang makarating sa pinagbabatayan ng mga sanhi ng buhay. Ang mga misteryo at palaisipan ay umaakit sa kanya. Ang Mercury sa Scorpio na katutubong ay maaaring magpakita ng mahusay na pagpapasya sa pag-isip. Sa negatibo, maaari siyang maging manipulative at matigas ang ulo kapag hindi niya nakuha ang gusto niya. Maaaring sumakit ang tusok ng alakdan. Iwasan ang panunuya sa iyong tahanan. Turuan ang katutubong ito na maging mabait sa isip at salita. Baka gusto mong ituro sa kanya ang awit ni David, naway ang pagmumuni-muni ng aking puso at ang mga salita ng aking bibig ay maging katanggap-tanggap sa iyong paningin, o Panginoon.
Kailangan mo ba ng kalinawan sa kung ano ang nangyayari sa iyong kumpanya o posisyon? Sinusubukan mo bang lumikha ng pagbabago sa negosyo at hindi mo alam kung paano? Makakakuha ka ba ng propesyonal na pagkilala? Ang mga psychic sa Absolutely Psychic Network ay insightful sa pag-maximize ng iyong mga pagkakataon at potensyal. Ang mga psychico ay sinusuri bago matanggap. Magkakaroon ka ng isang tagapayo na simpleng pinakamahusay. Sulitin ang oras sa pag-alam kung ano ang nararapat at hindi katumbas ng oras at pagsisikap. Magsisimula na kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin kami sa absolutely psychic dot com.